Oh, talaga, bilibak nga talaga ti bagbagi dagita, oy. Naitingting nga aldaw na eh. Yun po, kitain nyo, kakabsat. Nakapudpudot. Oh. Ini Katuro, mga kabless, oh. Hands-on talaga siya sa ano, paggagawa ng bahay niya. Kasi ito, meron kasi ditong parang irrigation, no? O kanal. Eh, kinakailangan lagyan ng tulay yan para makapasok yung kanyang, kung makabilis ang sasakyan. O si Amang. Grabe. Ito na yung bagay na hindi ko na kaya sa ngayon. Kaya saludo talaga sa mga andito sa probinsya. Napakasisipag. Ang si Katuro, napakasipag niya, no? Ayan. Ako tumutulong lang din ako, pero minsan hindi ko rin talaga kaya yung init. Grabe. Oh. Pero tignan naman natin yung blessing ni Katuro. Nila Ronald Vlog, nila Kabagis, meron silang mga sariling bahay na. At dahil din siyempre sa biyaya ng Panginoon. Ito. Saka itong mga kasamahan niya. Talagang mga walang reklamo. Kahit gaano ka sakit, sakit na yung ano, araw. Kaya kahit iba-ibang ano natin, lugar natin kinalalagyan, kung masipag ka talaga, mabubuhay ka. Kaya ito, kahit naman nasa probinsya ka, kung wala, hindi ka rin masipag, wala ring mangyayari. Ganon din, kahit nasa Manila ka, kung di ka rin masipag, eh, magugutom ka rin doon. Eh, lalo doon, puro pera ang kailanganin mo para mabuhay. Lahat ng galaw doon may bayad. Oh, iba-ibang mga hanapbuhay dito sa probinsya. Oh, tanghaling tapat, mga kabless. Si Katuro yan, oh. Nakahubad pa sila. Saka isang pamangkin namin. Napakasisipag. Ito naman, ang si Uncle Wilmer, kapatid ni Inang. O si Amang, kahit may edad na, talagang sumasabay pa rin sa mga kabataan. Eh ako, andito muna ako sa gilid kasi baka mahimatay ako dyan eh. May high blood pa naman ako. Pero tumutulong ako dyan, mga kabless. Atin-atin lang to ah. Pero shout out kay Katuro. Bigyan mo naman ng kuya mo ng sahod para may pambili ako ng Pampers ni Zion. So <laughs> yun lang, mga kabless. God bless sa lahat ng mga nagko-construction. Ingat po kayong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon.